So magandang araw mga boss. Ipapakita ko sa inyo yung mga biik na naiwalay natin 1 month ago, no. So pababa tayo ng babuyan natin. Tan tadadan! <laughs> So ayan na sila mga boss. Yung mga biik na na-post natin 1 month ago. So ang edad nila ngayon is 1 month and 3 days. So ang lulusog nila mga boss, yung mga ganyan na sign mga boss, yung sa kanilang buntot. Pag makikita nyo yung baboy na ganyan while kumakain sila, ibig sabihin yun siguro, apakasaya nila. Oh, lahat sila nagaganyan yung mga buntot. Di ba? Makikita nyo. Oh. Yung anim mga boss, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung isa hindi nila kapatid yan. Same lang sila ng bore na ginagamit ko, pero medyo diferensya yung araw nila kasi yung isa is medyo mga 2 weeks siguro ang diferensya ng edad nila. Sinama ko lang dyan kasi kawawa naman yung mga kapatid niya binili, siya lang yung naiwan. Baka gawin ko yung inahin din. So ang gagawin kong inahin talaga dyan is lima. Tapos yung isa naman, lalaki yan. Yung nagpa-reserve ng bore sa atin, hindi tinuloy. So ay, yung kinapon ko na lang. Yung isa naman, hindi nila kapatid din. So maganda yun yung tits niya, baka gawin natin inahin din. So ayan. Sa mga nagtatanong ilang kilos na ba sila. So ang pinakamaliit siguro nito, yung ito, parang nasa 30 kilos. Yung iba naman, mga lampas 30 kilos na talaga. So ang edad nila is 1 month and 3 days. So hindi naman bad yung timbang nila kasi halos lampas talaga na 30 kilos sa isang buwan pa lang. So masaya lang ako mga boss nakikita yung mga gawin kong inahin. Ito yung mga gawin kong inahin. Ang lalapad ng katawan. Maganda talaga pagka hindi dumaan o makaramdam ng mga sakit-sakit yung mga biik natin para yung ano nila tuloy-tuloy, mabilis lang lumaki. Kahapon, nagbigay ako sa kanila ng vitamins. Tapos after 3 days siguro magpupurga ulit ako. So ayan lang mga boss. Huwag ninyong kalimutan pagka magbigay ng vitamins, magpurga para yung mga alaga nating baboy Makinis yung katawan. Ayun. So, huwag nyo lang i-late ng pagpapakain. Ilagay nyo ng tamang pagkain sa oras. So, sa iba din nagtatanong mga boss, ang anong procedure ng pagpapakain ko. So, pagkawalay ko, nagbigay ako ng pre-hog starter for almost 15 days. Ayan na, remember that. So, 15 days, nagbigay akong pre-hog starter. After 15 days, nag-change feeding ako ng hog starter. So, iba yung pre-hog starter tsaka hog starter. So, after 15 days, nagbigay ako ng hog starter. So, simula din sa hog starter, bilang ka ng isang buwan, mag hog starter ka dyan. Pagkatapos mong magbigay ng hog starter within 1 month, so mag-change feeding ka na naman ng hog grower. Bigay ka ng hog grower para tuloy-tuloy. Yung hog grower, kahit na ilang buwan gusto mo dyan magstay, kasi dyan sila malakas kumain sa hog grower. So, 1 month lang yung aking kalimitan magbigay ng hog starter. After that, hog grower. Then, pagka sa tingin nyo umabot ng 100 kilo, so, ayun na, mag-finisher ka na para ibenta mo. So, hanggang dito na lang tayo mga boss. Ingat palagi. Support my YouTube channel, Ayeng's Vlog. My TikTok, Ayeng Backyard Breeder. Then sa Facebook natin mga boss, Tambayan ni Ayeng. Ingat, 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 ingat mga boss. Ingat.